Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa masalimuot na buhay ng isang pastor na umabuso sa kanyang impluwensya at relihiyon. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Apollo Carreon Quiboloy ay isinilang noong April 25, 1950 sa Davao City. Siya ay bunso sa siyam na magkakapatid at lumaking bahagi ng isang relihiyosong pamilya na miyembro ng United Pentecostal Church. Mula kabataan, aktibo na si Quiboloy sa simbahan, ngunit hindi niya pinangarap maging pastor. Lagi niyang ipinahayag na gusto niyang maging engineer at piloto. Pero ayon sa kanya, sa murang edad na 14 years old ay nakakaranas na siya ng mga spiritual visions kung saan nakakasalamuha niya ang Panginoon. Kalaunan ay naging pastor siya, kaya lang dahil sa walang pakundangan niyang paninira sa reputasyon ng ibang pastor sa kanilang simbahan at pagtuturo na labag sa kanilang paniniwala, ay madalas siyang nasisita ng UPCP. Kaya't noong 1985, tumiwalag siya sa United Pentecostal Church of the Philippines at itinatag ang Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. Ayon sa kanya, nakatanggap siya ng banal na revelasyon mula sa Diyos at dito raw nagsimula ang kanyang misyon bilang appointed Son of God. Mabilis ang paglago ng kanyang simbahan. Mula Davao, lumaganap ito sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at maging sa Amerika, Canada at iba pang bansa. Sa tulong ng telebisyon at radyo, umabot sa milyon-milyong tagasunod ang mensahe ni Quiboloy. May sarili din siyang media network, ang Sonshine Media Network International o SMNI, na ginagamit upang ipalaganap ang kanyang aral at pananaw sa politika, lalo na sa tuwing panahon ng eleksyon. Ngunit mas nakilala ang pangalan ni Quiboloy sa Pilipinas nang suportahan niya ang kandidatura ni Rodrigo Duterte sa pagkapresidente noong 2016. Ipinahiram pa niya ang kanyang pribadong jet at helicopter para magamit sa kampanya ni Duterte sa pagkapangulo. Nagsilbi rin si Quiboloy bilang spiritual advisor ni Duterte sa panahon ng kanyang pagkapangulo. Ngunit hindi lahat ay naakit sa kanyang mga aral. Sa paglipas ng mga taon, unti-unting lumitaw ang mga seryosong alegasyon laban sa kanya. Gaya noong 2008, siya ay inakusahang nagmasaker o nag-utos na patayin ang isang pamilya dahil ayaw ibenta ang kanilang lupain na pinag-interesan ni Quiboloy. Noong 2018 naman, isang dating miyembro ng kanyang simbahan ang lumantad at nagsabing ginagamit ni Quiboloy ang simbahan upang manipulahin at abusuhin ang mga tagasunod.
Ko.
I was 15 years old po nung una po ako na-convert kay Quiboloy. At pinasabak po kami, namamalimos po ako doon sa Amoranto. Pinadala po kami from Davao to Manila para mamalimos po, at ang una ko pong natirahan, una po naming natirahan ng aking sister ay Amoranto Coliseum dyan sa Cubao. Nag-umpisa po kaming magtinda ng puto't kutsinta sa Davao hanggang kami po ay trinaffic sa iba't ibang panig ng Mindanao. Isa po ako sa bestseller ni Quiboloy, kaya ako po ay isa sa mga naipadala sa Manila upang kami po ay magtinda ng mga puto at kutsinta. Kapag kami po ay hindi po makakota at hindi po mabinta ang aming mga paninda, kami po ay may mga punishment. Isa po sa punishment namin ay pinapalo po kami, pinapafasting, pinapahiya po sa harapan ng mga workers. At kami po ay dinidisfellowship. Ako po ay inalok nila na bayaran upang manahimik. Pero hindi ko po tinanggap ang alok na yon dahil ako po ay maganda naman po ang ating trabaho dito sa States at malaki naman po ang aking kinikita dito.
Ngunit ang kanyang impluwensya ay hindi lamang sa simbahan, kundi pati sa politika. Kaya't marami ang nagsasabing mahirap siyang panagutin o galawin ng batas dito sa Pilipinas. Noong 2019, si Quiboloy ay naging katatawanan ng mga tao lalo na sa social media dahil sabi niya dapat daw siyang pasalamatan ng publiko dahil siya daw ang nagpatigil sa lindol sa Cotabato. Sa panahon ng pandemya ng COVID-19, inilabas naman ni Quiboloy sa kanyang YouTube channel na ang paglitaw ng variant ng Omicron ay parusa sa mga tao dahil sa pag-uusig sa kanya ng US at ang negatibong kritisismong natatanggap niya mula sa publiko. Dagdag pa niya na ang virus ay titigil lamang kung iaatras ang mga kaso laban sa kanya. Pero noong November 2021, ang US Department of Justice ay formal lang nagsampa ng kaso laban kay Quiboloy at ilan sa kanyang mga kasamahan. Kabilang sa mga paratang ang human trafficking, sexual abuse, immigration fraud at money laundering. Ayon sa mga dokumento ng korte, may mga kabataang babae raw na dinadala sa Amerika gamit ang religious worker visa o student visa. Pero pagdating doon ay kukunin ang kanilang pasaporte at magtatrabaho bilang kasambahay o kaya'y mag-iikot-ikot upang mangolekta ng pera o donations mula sa publiko. Ang iba namang matipuhan ni Quiboloy ginawang parausan at hindi sila makatanggi dahil malaking kasalanan daw sa Diyos ang tanggihan ang appointed Son of God. Pinapalabas ng mga tauhan ng simbahan niya na ang anumang pondong nalikom ay para sa mga mahihirap na bata sa Pilipinas. Ngunit ayon sa prosekusyon, karamihan o lahat ng nalikom na pera ay ginamit para pondohan ang marangyang pamumuhay ni Quiboloy at kanyang mga alipores. Dahil sa mga alegasyon na ito, ang mga ari-arian at pera ni Quiboloy sa Amerika ay hindi maaaring gamitin o kunin ninuman dahil pinaniniwalaan na galing ito sa mga iligal na gawain ng grupo. Isang arrest warrant ay inilabas na rin ng mga otoridad sa US at kasalukuyang pinoproseso na ang kanyang extradition mula Pilipinas. Dahil sa mga kaso na kinasangkutan ni Quiboloy ay isa-isang naban ang kanyang social media accounts mula Facebook, YouTube, TikTok at Rumble. Kasunod nito noong February 2024, si Quiboloy ay nagpahayag na ang US at si Bongbong Marcos ay nagsasabwatan para siya ay patayin kaya napilitan siyang magtago. Dagdag pa ng pastor na ang FBI ay naglabas ng $2 million na pabuya para sa kanyang pagdakip at siya ay sinisiraan at inuusig dahil sa kanyang relasyon sa pamilya Duterte. Tinawag niya itong political at religious persecution laban sa kanya. Sa Pilipinas naman noong March 2024, ipinapaaresto ni Senator Risa Hontiveros ang pastor dahil sa hindi pagsipot nito sa Senate investigation. Sinabihan din siya na tigilan na din daw niya ang magpa-victim at harapin ang mga kasong sinampalaban sa kanya. Ngunit pinigilan naman ni Robin Padilla ang pagdakip sa pastor dahil itinuturing niya itong bayani at biktima lamang ng pagkakataon. Sinuportahan naman ito ni Imee Marcos, Bong Go at Cynthia Villar. Isang arrest warrant din ang inilabas ng korte para kay Quiboloy at mga kasamahan nito dahil sa kasong child abuse at human trafficking. Naging masalimuot ang manhunt para sa akusado. Ni-raid ng mga otoridad ang mga posibleng lugar na pinagtataguan niya at may pagkakataon pa ngang kinailangang maghukay ng mga pulis para lang matiyak na hindi siya nagtatago sa isang underground facility. Ngunit hindi pa rin siya natunton kaya't naglabas na ng ultimatum ang pulisya sa kanyang pagsuko. Sa wakas dahil na rin siguro sa takot ay sumuko ang pastor sa Davao at kaagad siyang dinala sa Maynila para harapin ang mga kaso. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang operasyon ng kanyang simbahan at media network. Bagaman may ulat ng paghina ng kanilang mga aktibidad, makikita na may iilan pa rin na sumusuporta sa grupo. Sa katunayan, tumakbo pa nga ang pastor sa nagdaang eleksyon para senador, kahit na ito ay nakakulong. Hindi siya nagtagumpay at nakatanggap lamang ng higit 5 milyong boto, kaya't si Quiboloy ay humiling ng isang manual recount, ngunit hindi sumang-ayon ang COMELEC dito. Sa kasalukuyan, si Quiboloy ay nakakulong pa rin sa Pasig City Jail mula Camp Crame.
Ang kwento ni Apollo Quiboloy ay isang ehemplo kung paano inabuso ng isang tao ang relihiyon para magkaroon ng kapangyarihan, kayamanan at kaugnayan sa politika. Sa mata ng kanyang mga tagasunod, isa siyang propeta, ngunit sa mata ng batas, isa siyang kriminal na kailangan panagutin. Salamat sa pakikinig sa kwentong aking ibinahagi. Sana ito'y inyong nagustuhan at may bagong natutunan. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.